Tara, gawa tayo ng merienda. Deep fried bread with peanut butter and honey. Paano gawin? Mag-prepare tayo ng 8 slice bread. Ganyan lang siya. Tapos, saka natin siya
Lagyan ng peanut butter. Damihan ng peanut butter para mas masarap at saka nyo ilagay yung kapares. Ganyan siya. Idiin nyo siya ng konti para dumikit. Yan. Ito lang yung peanut butter na ginamit ko guys. Yung plain lang siya. Wala yung siyang bilog-bilog. Yan. Prepare tayo ng mantika. Painitin natin. Saka natin i-deep fry ang tinapay. Oh, ayan na siya guys. Dinip fry na natin at meron na tayong merienda! Charang! Kainan na! Nakalimutan ko palang sinabi kanina guys, ilubog nyo yung tinapay sa itlog, saka nyo siya i-deep fry. Thank you!